Ito nga pala ang Realme Note seventy T, bagong entry-level to mid-range contender mula sa Realme. At kahit abot kaya ang presyo na hindi pa officially announced, hindi ito basta-bastang phone pagdating sa specs. May six point seven four inch I P S L C D display ito na may seven twenty by sixteen hundred pixel resolution at may ninety hertz refresh rate, smooth para sa scrolling at gaming. May panda glass protection din, so hindi ito agad-agad magagasgasan. Sakto lang sa kamay at may I P fifty-four rating pa for dust and water resistance. Under the hood, powered by Unisoc T seven two fifty twelve nanometer chipset na partner ng Mali G fifty-seven M P one G P U. Hindi ito flagship level pero good enough para sa casual gaming, social media at video streaming. May four gigabytes of RAM at options for one hundred twenty-eight or two hundred fifty-six gigabytes internal storage. Expandable via micro S D kaya no worries sa files at apps. Sa likod, meron itong fifty megapixel main camera at thirteen megapixel ultra-wide camera na may L E D flash. Kaya mag-record ng up to ten eighty p videos at thirty F P S. Sa harap naman, may five megapixel selfie camera, basic pero sapat na for video calls at casual selfies. Isa sa highlight nito ay ang six thousand milliamp hour battery capacity. Pangmatagalan talaga kahit buong araw ka mag-social media, YouTube o mobile games, kaya niyang sumabay. At meron siyang fifteen watt wire charging. Kompleto rin sa basic needs four G L T E, Wi-Fi, Bluetooth five point four, headphone jack at U S B Type-C. Sa ngayon, hindi pa available ang official price ng Realme Note seventy T. Abangan natin ang official announcement para malaman kung gaano talaga kasulit ang offer na to. At kung nagustuhan nyo ang video natin ngayon, huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe para updated kayo sa ating next upload. Maraming salamat. Peace!